Ng hangin. Dito yung mga pusa ko, nanood sila dyan. Yan, oh. Ayan, yung isa. <laughs> Binuksan ko yung bintana. So, ayan. Sarap ng hangin, guys. So, ayan yung time check is 6 a.m. Ayan yung dagat, no? Ang sarap. Kaya binuksan ko yung bintana para makapasok yung hangin. So, ayan yung ano, wala pang mga tao sa kalsada, guys. Ayan. Kagigising lang. Eh. Ayan, guys, kagigising lang, guys. Ayan. Sarap. Wala pang araw. Dito yung sisikat yung araw. So, wala pang araw. Yung sa gilid yata, dati dyan. Sa gilid na yata kasi taglamig na. Ayan. Taas ang building dito, guys. Ayan. May mga kalapati. Wala pang kalapati ngayon. Andoon pala, guys, ay ang kalapati. Ayan ah. Ayan. Mga kalapati. Nandito yung mag-ama. Hi! Goodmorning! Goodmorning, yeah, baby. Goodmorning. Ayan. Kasi mahilig sila mag ano, titingin-tingin dito sa kalsada. Ayan, di ba? Ang ganda ng tanawin. Kasi kakainom ko lang ng 1 cup of water, warm water. Ano pala, yung medyo mainit-init, maligamgam. Pagkatapos nagpupo, ayan. Tapos mga 1 hour pa tayo kakain. Dito muna tayo ay, ang ganda ng ano, guys. Ayan. Mga kalapati. Diyan siya sa mga building. Building mag ano. Dito yan sa taas sila eh. Ay, diyan sila sa taas ng building diyan. Kaya lang nasa baba pa sila. Nasa baba pa sila andoon. Ayan, andoon. Ayan. Kumakain pa yata sila sa baba. Ayan. Ang dami. Diyan muna sila. Ang ano na, yung simoy ng hangin dito is malamig na. Dumadami sila, guys. Kita niyo dun.
Meron din dito. Ayan. Malapit. Pero andoon sila, oh, karamihan. Kumakain yata yan sila. Oh, kumakain nga. May nagpakain sa kanila. Yan oh, dumadami. Yan oh, may ano. Ayan, kumakain sila. Dito, ganyan kalayo. Dito kami sa building na to, sa harap. Yan. May naglalakad. Mga ibang lahi. Si Angel, kaalis lang, punta ng school. Ayan, goodmorning. Ayan, tingnan mo, naglalove, love, love sila, guys. Naglalove, love, love silang dalawa. Ano yung picture niya ito? Ay, wala. Pumunta dito. Minsan nga, ano, lilipad yan sila. Dito sila mababagok. Dito, oh. Tapos kasi salamin ito, mababagok sila. Tapos minsan, ano, mamatay, nakakaawa. Kasi sobrang impact ng lipad nila, guys. Bye! God bless! Thank you for watching. Dito ako sa bintana. Bye-bye. Goodmorning, everyone. Please watch my YouTube channel. Don't forget ads. Skip ads. Wala pang nanonood, guys, kasi huminto tayo sa ating YouTube. So, matagal-tagal rin tayong hindi naka-upload. So, dahan-dahan lang, no? Minsan nga, hindi umabot ng 100 views. Pag maka 100 views ako, guys, tuwang-tuwa ako. Kaya, please support. God bless. Bye.